What if nagising ka sa isang kwarto pero hindi mo alam kung nasan ka? Shit. Bumangon agad ako para alamin kung nasan ako. Santo. Baguio. Sa totoo lang guys, dito kami sa Baguio. Naglakad, nag-ikot, at naglibot-libot. Siyempre kumain na rin.
Burnham Park.
Masyado kami tahimik guys, pagod eh.
Hindi, ano yan, nilalagyan ko ng boses yan pag ano, gaganto lang ako.
Ah,
Nahiya siya magsalita pag sa ganito eh.
yun lang. Ako kaya ko <laughs> magsalita kaso inuubo ko.
Oh.
Kaya tayo doon. Yeah. Yeah.
Hindi.
Yeah.
Pagod sa oras ng pahinga. <laughs> Ay.
Oo. Guys, dito kami sa Burnham Park. Tingnan nyo guys. Same. Oh, yung mga nagsuswan, oh. Dito yung sakayan. Sakayan nila yan, oh. Yan, pagsasakay ka dyan, may bayad syempre. Ano, libre, wala nang uso libre ngayon. Tapos, ayan, oh, may life jacket. Para safety ka. Yan, daming tao dito ngayon guys. Galing pala kami Session Road kaso daming tao. <clears throat> Pagod eh. Okay, doon naman kami sa SM. Doon oh. Doon. Tao guys. Inuubo pa guys. Dito kami oh. Biking da kami oh. Yung mga guys, dami dami tao. <clears throat> Kuya, magkano bayad niyan? 150 oh, 150. Makasakay ka na sa ganyan. Hey. 150 isang oras. Ayos. Dami nila oh. Oh, tina-traffic din pala to. Kala ko kanina sa mga sasakyan lang, eh, pati pala to tina-traffic. Yo. Ah, hanggang doon lang oh, yun oh. Tapos doon ata yung rent, ayan, doon yung rent. Ayan, tapos hanggang doon. Hanggang doon lang ata sila eh, oh. Paikot-ikot lang eh, no? Okay, <coughs> tara, lakad tayo. Pagod na kami. Kaya di na kaya.
Sakit ang singit-singit ko eh.
Yo, dito na kami sa Session Road. Labubu. Dame, Labubu. Bubu. Okay, dami tao dito.
Kita namin si ano, si Green Man. Videoan lang namin pero di namin picture. Doon yan si Green Man eh. Ewan ko kung nandun pa.
Pag nagpa-picture ba niya, maghuhulog?
Ayun o, ayun o, ayun.
Yan?
Eh, siguro. Okay guys, kwenta. Hulog kami. Ano, picture tayo. Tignan mo muna kung magkano yung hinuhulog. Ano, guys, Green Man.
Huwag na yun.
Ayaw mo? Hindi nga ayaw mo?
1, 2, 1, 2, 3.
Picture eh, no?
Kaya kaway kaya.
Okay na yan.
Video yan. <laughs>
Hey, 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 hey.
Okay na.
Hey, yo. Yo, nakadali ng isang video.
Ay, issue yan eh.
Pwede naman yun screenshot kaya mapipicture na rin yun. <coughs> Nakakulitan natin si Green Man, no? Ang ligalig eh. Kahit wala na tayong ginagawa. <coughs> Yo, kain kami. Tayo SM. Yo guys, dito na kami, SM Baguio. Ayos, diba?
Ayun, ang ganda oh.
Tao. Kaya tayo ng security. Kahit sa amin bawal eh. Hey, pababa na kami. Na kami night market. Game.
Kainan na.
Lahat ng kanin dun eh.
Ano doon?
Guys, tingnan nyo to. Eh. <laughs> Dito pala sila Bumblebee, oh. Bumblebee guys, oh. Tara, baba kami. Guys, dito na yung night market. Ayun, oh. Makita mo. Makita mo yung night market, eh.
Ano? Ay, ano, hindi pa kita.
Kita yan, ayun, oh. Yeah. Lakad dito, lakad doon. That's life. Ah. Ano yan, ito na lang.
Sarap kaya yun.
Ilan?
Dalawa.
Ganda lang, no? Yo guys, tamang <coughs> taho. Game. Ayan, oh. <laughs> Inubo-ubo pa guys. Ayan, daming tao guys. Night market.
Pagkain.
Oh. Puro ano? Puro damit. Pag gusto nyo pumunta dito guys, punta na kayo bukas. <laughs> Mas maganda sumama kayo sa ano, sa mga joiners. Tapos kung magtatagal kayo dito, much better na 3 days yan para masulit nyo talaga. Kasi kung isang araw lang, mabitin talaga kayo. Kami mabitin eh. Eh.
Yeah.
Parking.
Saan?
Parkingan.
Happy birthday. So, alis kami uli. So kissing.
Okay na kami. Nag-iingay dyan. Yun. Sa ano? Saan parkingan dyan? Ay, naghihintay pa oh.
Yun, dito kami sa ano, Botanical Garden. Nagbayad lang kami ng entrance fee, 100 pesos. Tapos lilibutin na namin to. Tara guys, samahan nyo kami.
Yung parking niya.
Parking, 50 pesos yun eh. Pero first 2 hours, okay lang yun. Saglit lang naman kami dito, hindi naman kami magtatagal. Di ba?
Peace.
Dang. Yun oh. Guys, eh, makikita nyo pagpasok nyo. May mga sunflower din pala dito. You know? Ayan, map yan be ah. Nasaan tayo? Ayun. <laughs> You are here. Ayos ah. You are here. Ang dami pala to. Ikutin natin yan, oh. May bilog pa dun, oh. Guys, nakita namin yun, oh. I love Baguio. Punta kami dun. Yan. Paano kami? Nakita agad namin yun. Diba? Ay pupunta, syempre dun. Saan pa ba nga? Eh, ito pala dito, puro bulaklak oh. Guys, <sighs> huli kong ginawa to yung nasa Dolores, Quezon ba ako? Tama nga ba? <sighs> Nung gumaganon ako, na para ka nasa Baguio. Ngayon, nasa Baguio na. Eh, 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 eh. <laughs> Yes. Ooh. Yan o. Ito yung makikita nyo dito. Dito kami. Yan, yung malaking yun. <clears throat> Tara guys, magpipicture tayo dito. Ayan o. Yan. Laking teddy bear dito, teddy bear. <laughs> Hey, magpipicture ka ba dito? <coughs> Dito. Ayan o. Yung bulaklak o. Tayo dito, dito. Gagala tayo. Tayo. Doon o, doon. Kami doon. Kami doon guys.
Tsura kita, be.
Dito, ito yung background.
Ha?
Ito.
Ano yung background? Alin?
Yung puno yan.
Sige.
Nakatalikod.
Oo.
Ay,
Oh.
dito lang.
Sige. Tignan mo. Shit. Shit. Aha, aha. Oras na. <coughs>
Kaya alas 9 tayo, di ba?
May bayad kami doon sa pay parking.
Alas 9 ba? Alas 9?
Ha?
Alas 9?
Saan? Di.
Ilang oras ba tayo doon? Dalawa?
Oo, dalawa. Hindi, kailangan natin agad mapuntahan yung iba eh.
What, Mami? Vince! Vince!
May elepante oh. Hindi na nagalaw.
Doon nga yan.
Hindi, bulaklak dito guys oh. Ganda ng bulaklak oh. Eh, oh. Ikot-ikot lang. Eh, galing kami kay Panda. Tik na videoan si Panda. Si Panda eh. Okay. Ano ko na lang sa video. Sama ko na lang yung picture ni Panda. Panda kot. Eh. Okay guys, tignan nyo. Oh. Tamang lakad muna. Eh. Maya maya lalabas na kami. Iba na mapupuntahan namin. Nag-jacket pala ako, puro kakulay ko yung arko dito eh.
Hindi naman nalata pala, natatabunan ng barya.
So, may kainan dito. Eh. Dito ay lumabas na kami at agad bumiyahe papunta sa Stone Kingdom. Yo! Stone Kingdom kami. Yan. Siguro, Stone Kingdom. Okay, sakay tayo. May mata oh. May mata.
Mata, maasim.
Stop kakulay ko eh. Ano kami ng sakit ng katawan ulit. Ayan oh. <laughs> Diba? Tara, sakit ng paa tsaka katawan meron dito. Yeah. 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 Ay, sorry po. Ano? May kabayo pa dun oh. Dito pwede ka magsuot ng Igorot. Yan. Oo. Dami nila, puro naka-outfit oh. Eh. Yan. Yan. Akyat na naman kami. Ayan. Highway. Kaliwa kanan. Kanan siyempre.
Nangatag na naman yung tuhod ko ah.
Parang doon na lang mag-picture para kita yun. Doon tayo.
Saan?
Doon tayo sa kabila. Oo, doon sa kanan.
Pababa tayo?
Hindi, sa doon ka sa kanan. Doon maganda mag-picture kasi nandito yung castle. May mindset.
Good.
Taas tayo. Taas tayo. Yan. Taas tayo. Uy. Another. Taas na to. Yan oh. Nasa taas sila dun oh. Aba, may zip. Ay, kala ko zip line eh. Meron dito. Oo, di ba? No? Ang dami nila dun, no?
Guys, dito kami sa taas. Tignan mo makikita mo. Eh. Yan o. Ayan o. Yan. Pag nandito ka sa pwesto, parang isang hari. Makinig kayo sa akin. Sa aking pag-uutos. <laughs> Eh. Tara, akyat tayo. Bili ang pagkain. Tayo. Tayo. Tayo sa taas. Taas. Ayo. Akyat kami guys. Ano? Kala ko kanina zipline yan eh. Oh. Tayo sa tuktok. Oo, di ba? <laughs> Ha. Oh, mas maganda dito. Presko, di ba? Sila. Taas. Oh, taas. Pababa na kami. <coughs> Ha? Pababa na kami guys. Tara mga dito, be. Pababa na guys, tignan nyo. Ayan, nakadami yung tao. Oh. Yun. Lalabas na kami.